Welcome back to my channel. Yan, kainan natin, tanghalian. Ito ang tanghalian namin ngayon. So, sino bang kumain ng ganitong pagkain? Yung yellow corn grits. At saka, linagyan namin ng bigas. Kasi sa sobrang hirap ng panahon ngayon at sa sobrang mahal ng bigas ngayon, ito na lang kinakain namin, guys. Sa, sana po bumaba na yung yung bigas. Sobrang mahal na kasi yung bigas ngayon. Kaya ito na lang kainin namin. Sa sobrang mahal ng bigas ngayon, ito na lang ang na-afford namin. Sobrang hirap namin. So, ayan, sana ipa, ipa ano na, ipababa na ni Marcos yung presyo ng bigas sa sobrang hirap ngayon. Tingnan yung pagkain namin ito. So, kain tayo. Ito lang ulamin natin sa sobrang hirap ng panahon ngayon. Mag-ulam tayo ng ganito. Alamang. Alamang. Kinsay kakaon ani, guys, kani lami kay niya kanon. Natay alamang, guys, oh. Mmm, lami. Mmm, ang harap eh. Mm, at saka meron akong ulam ganito. Iskabitsing bulad. Grabe naman ang ulam ko ah. Bulad at saka iskabitsing bulad. At saka alamang. Kasi yung pagkain ko, yellow corn grits na lang. Kasi sobrang mahal na ang bigas. Halos umabot na siya ng one hundred pesos. Sobrang mahal. Ay, ito na lang ang kainin natin. At saka yung yellow. Yellow. Yellow corn. Mahal. Mahal gihapon, guys.
thirty-eight pesos ang kilo. Yellow corn grits. Sobrang mahal. Kaya bumili ako ng yellow, yellow corn. <clears throat> Mga limang kilo. At saka bumili din ako ng bigas. Limang kilo pa rin. Kasi hindi ko ma-afford kasi ang ten kilos na bigas. Sobrang mahal ng bigas ngayon. Hindi ko na na-afford ang bigas. Kaya ang yellow corn yung kainin ko. Sana makita ng presidente natin kung paano tayo naghirap sa sobrang mahal ng bigas na presyo na. Ayan, kain tayo ng yellow corn. Mmm. Ale, kahit bata, naramdaman pa rin nila ang hirap. Kain sila ng ganitong kanin namin. Ewan ko nga sa iba kung naghirap ba sila. Kumain ba sila ng ganitong kanin? Ayan. Ano? Mm. Mm. Kumain siya ng... Ayan. Gusto mo ba kumain ng ulam ko? Alamang. Hindi pwede yan sa'yo. Hindi pwede sa bata. Kumain din ang yung anak ko ng ganitong kanin. Noon bigas. Ngayon, ganitong kanin na. Yellow corn grits. Yellow corn grits na ang kanin natin. Nga nga. Ayan sa anak kong kanin. Ayan. Kain ka.
Yan ang ulam ni Ashley. Wala kasi kaming pambili ng ulam. Ito na lang ang pinapa ulam ko sa kanya. May kamatis, merong atsal. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw na sa ulam namin. Hindi na gustuhan ang ulam namin. Ang bulad. Ang bulad na ang ulam. Sobrang mahal ang bigas ngayon. Pero yung sahod ng mga tao, hindi tumaas. Bigas lang yung presyo lang ng bigas ang tumaas. Pero yung sahod ng tao, hindi nila pinataas. Eh, paano tayo mabubuhay na presyo lang ang laging tumaas? Yung sahod wala. Mas lalo tayong pinahirapan ng B B M. Yung presidente natin. Sabi niya noon, twenty ang twenty lang ang kilo ng bigas. Ngayon, bakit umabot ng sixty or seventy-five? Diba sobrang taas? Kaya nga, kung anong pagkain namin noon, mas lalo niyo kami pinahirapan. Han, maawa ko naman, B B M. Sana maawa ka sa amin, mga mahihirap. Sa hirap namin, pina, pinapataas mo pa ang presyo ng mga bigas. Lalo mo kaming pinahirapan ng mga mahihirap. Mm.
At saka hindi mo na, wala ni magipataas ang among sahod. Laging presyo na lang na tumataas. Paano kami mabubuhay? Yung sahod hindi tumaas. At saka ang presyo lang ang tumaas. Sana maawa ka naman sa mga mahihirap. Sana nag-enjoy kayo ha. Tapos ng video ko. So, ayun lang guys. Ito lang. Ito lang. Bye. Ay, wait. Halika na kain. Ito ang video ko guys. So, bye-bye.